Three times ko siya sinubukan and nung third <laughs> time lang nakapanood po kami. No? So yung first time, that was before the start of the MMFF. And nasimulan ko po yung first 25 minutes. In the middle of everything, nakakuha po ako ng text na naaksidente po si Coco, yung second child ko po. We had to rush out and go to the ER para itahi yung kanyang ganto kasi nahulog siya and talagang dumudugo. Strike one. After nakabalik po kami sa Manila, pumunta po kami sa SM Marikina to watch Rewind. At pagpunta po namin, puno! <laughs> So, strike two. But the next day, pumunta po kami and finally nakapanood po kami. And my gosh, siguro from the 15th minute hanggang sa dulo, umiiyak po yung asawa ko. Walang tigil na pag-iyak. Lahat ng anggulo doon, iniyakan po niya. Yung mag-asawa angle, yung mag-ama angle, yung sa anak angle, <laughs> lahat ng angle, iniyakan niya. Ako, isa o dalawang angle lang yung iniyakan ko. It is a very good movie.